Mga kapuso, magdamag po ang ulan sa ilang probinsya sa Mindanao dahil sa buntot ng cold front. Nagka-flash flood sa ilang lugar, kabilang na po ang Davao provinces.
Sa Davao City, lubog po sa baha ang maraming lugar at umapaw na ang ilang ilog. Maraming residente ang lumikas na. Nakatutok si Donna Timbal Senahon ng G M A Davao.
Magdamag na bumuhos ang ulan sa Davao City kagabi dahil sa malakas na buhos nito, umapaw ang Lasang River at maraming lugar ang binaha, kabilang na ang Barangay Lasa. Nagmistulang ilog na rin ang kalsada sa taas ng tubig. Gabi na pero ang mga tao nagkalat pa rin sa tabing kalsada. Ang ilan, maagang lumikas sa Navarro National High School matapos pasukin ng baha ang kanilang bahay. Dito na sila nagpalipas ng gabi. Ang ilang bata, sa sahig na lang pinatulog. Malakas din ang agos ng tubig sa Davao River, ang pinakamalaking ilog sa Davao. Abot pinte ang baha sa maraming lugar. Pero sa iba pa tulad sa Barangay seventy-six A Bucana, lagpas tao na ang lalim nito. Dahil pa rin sa pag-apaw ng Carmen River, apektado ang mga bahay na katabi nito sa bahay ng Carmen sa Davao del Norte. Hindi na rin madaanan ang mga kalsada palabas at papasok ng Carmen at Santo Tomas. Halos mag-zero visibility sa lakas ng bumuhos na ulan. Pero ang mga bata, tuloy sa paglalaro at pagtatampisaw sa maladagat na tubig. Sa taas ng tubig, animoy totoong isla ang Center Island sa kalsadang ito, habang lubog na sa tubig ang magkabilang daan. Sa icebox naman sumakay ang batang ito dahil sa taas ng tubig sa paligid ng kanilang bahay. Ang iba naman, hindi alintana ang kulay putik na tubig at naligo sa gitna ng malakas na agos nito. Ang iba pang residente, lumikas sa pamamagitan ng pagkapit sa lubid upang hindi matangay ng malakas na agos ng tubig. Mula dito sa Davao City, Donna Timbal Senahon, nakatutok twenty-four oras.